Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Magbabasa tayo ng ating mga request at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At alam ko, ulan-ulan po yung panahon natin ngayon mga kasawi. Mag-iingat po kayo kung hindi po kailangan na po kayong lalabas, kung hindi na po kayo na kailangan para din po safe tayong lahat. At syempre magbabasa na po tayo ng ating mga request mga kasawi. Idol, patago na lang ang pangalan ko. Lalaki po ako, idol. Pag sinabi na ba ng babae na wala na siyang nararamdaman sa'yo dahil sa galit niya na sobrang galit siya dahil sobra siyang nasaktan dahil sa nagawa ko at, at naawa na lang daw siya sa akin kaya bumitaw na lang din ako. Totoo na ba ang nararamdaman niya na hindi niya na ako mahal pero hindi niya naman binawi sa akin ang F B niya? Pag ang asawa po ba ako ay palayain ko na lang siya? Sana po mapansin po, pa-comment ko, idol. So, syempre ang ating sender ay isang lalaki mga kasawi, na ang sabi niya ay bumitaw na lang daw siya dahil ang sinabi ng isang babae ay hindi na siya mahal. Dahil ang kanyang asawa nga ay nasaktan niya at higit sa lahat, eto ay galit na galit sa kanya kaya nakapagbitaw ng salita na hindi na siya mahal. Ang tinatanong niya ngayon kung talagang totoo ba na talagang wala nang pagmamahal sa kanya ang kanyang asawa. So magbibigay tayo ng opinion dito mga kasawi sa ating sender. Eto lang mga kasawi sa ating sender, pakinggan mo ito na mabuti. Para po sa akin, bilang babae mga kasawi sa ating sender, madali lang pong magbitaw ng salita na talagang hindi ka na mahal ng isang babae, lalo pat galit na galit ito sa'yo at inaaway mo. Siyempre bilang babae, depensa lang nila yon para masaktan ka. Sabihin niya sa'yo yung ganong para naman ikaw ay masaktan sa ginawa mo sa kanya. Kumbaga parang sa terms na ito is ginantihan ka na lang niya dahil alam niya na etong mga katagang ito ang makakapagpasakit sa'yo ng husto kapag once na ito yung binitawan niya sa'yo mga kasawi. Kasi marami naman talaga na meaning ang mga binibitawan na salita ng isang babae. For example, eto mga kasawi ha. Una, kapag ka nasaktan mo ang isang lalaki, normal ito na nakapagbitaw sila ng salitang hiwalay, hindi na kita mahal, ayoko na, suko na ako. Yan yung mga bibitawan ng isang babae kapag ka once na nasasaktan mo siya at sa sobrang galit niya ito, kaya ito ay nakakapagbitaw siya ng mga salita. Kaya niya ito nasasabi sa inyo mga kasawi. At syempre, ang dalawang rason naman mga kasawi, kapag ka ang isang babae, wala kang ginawa sa kanya, pakinggan mo ito na mabuti, tapos, naging mabuti kang asawa, lahat binibigay mo ang kanyang kalayaan, binibigay mo lahat ng suporta, lahat ng luho niya, nabibigay mo. Tapos, ang isang babae nagbitaw sa'yo ng salitang, ayaw ko na, hindi na kita mahal. Ibig sabihin, legit yung sinabi niya mga kasawi. Dahil, ibig sabihin nun ay meron na siyang ibang lalaki. Kaya niya binibitawan ang mga salitang yun.
'Di ba? Kung lahat naging best ka na asawa para sa kanya, lahat ginagawa mo yung mga obligasyon mo bilang asawa sa kanya, pero kapag ang isang babae bumitaw na sa inyo ng ganitong linyahan, mga kasawi, isa lang ibig sabihin niyan. Totoo po yun na hindi na talaga kayo mahal ng inyong asawa. Lagi niyong tatandaan yan sa ating sender. Kung alin man dyan yung mga rason, ayan mga kasawi, kayo din mismo ang makakapagpatunay niyan, lalo kapag kayo ay magkasama ni mister, 'di ba? At ni misis sa isang bahay. Kapag ang inyong asawa ay wala nang gana sa inyo, kahit alam mo kung ginagawa mo sa kanya ang bilang obligasyon mo, tapos yung asawa ninyong babae ay wala na talaga na pagmamahal sa inyo at talagang ni paglambing sa inyo, hindi niya magawa kahit paghainan ka ng pagkain, isa lang yan mga kasawi. Hindi na talaga kayo mahal ng isang babae. Yun lang po yun. So ngayon pa lang, mag-move on ka na. Ngayon pa lang, kausapin mo na yung misis mo. Ibig sabihin nun ay talagang hindi ka na mahal ng isang babae, mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.